Gusto mo bang makatulong ka na, kikita ka pa? Paano kaya kumita si KingLuckss ng half a million to one million a month bawat buwan sa pagtulong ng iba? Yan ang pag-uusapan natin.
Videos that will make you wealthy and debt-free.
Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Nako, pag-uusapan po natin ay isa pong content creator na influencer na si KingLuckss po. Nakilala sa mga engaging videos niya, madalas na nagtatampok umpisa ng prank, social experiment. Pero ngayon, ngayon, ngayon ay gumagawa na po siya ng kabutihan sa kapwa. At ngayon, meron na siyang seven million na, na followers sa Facebook. I think almost two million na po sa YouTube. Ang kanyang mga video ngayon nagpapakita ng mga random act of kindness na tunay na tumatatak sa kanyang mga tagapanood. As a matter of fact, pinaralangan siya po ng eight Asia Pacific Luminaire Awards ng twenty twenty-three as Asia Most Inspiring and Empowered Social Media Influencer. Ang tanong, ano kaya ang napansin po natin at ba't siya talaga ngayong kumikita ng ganong kalaki? Ang unang napansin ko po sa kanya talaga ay napakalaki ng kanyang puso. Talagang gusto niya makatulong at maawain sa kapwa. So ito po ang kanyang main secret kung paano niya napalaki ang kanyang channel is what we call as compassion. Again, repeat after me, pakitype lang, compassion. Kasi pag wala tayong tinatawag na compassion or empathy, hindi magtatagal ang isang tao. Lalo na kung ikaw ay nagnenegosyo. Ha? Imagine mo, ikaw pag may hinire ka ng mga tao at iniisip mo lang sarili mo kung paano ka makakatipid, tapos yung mga tao mo hirap na hirap, alam mo, pansamantala nakikita ka, gaganda ang buhay mo. Pero, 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 hindi magtatagal sa iyo ang tao. Aalisan ka ng tao. Mananatili kasi na hindi sila masaya at hindi nagbabago ang kanilang buhay. That's number one, pag wala po tayong compassion sa iba. Number two, hindi rin dadami ang iyong customer kung ikaw ay nagnenegosyo. Bakit? Ang iniisip mo lang, paano ko kikita, paano kikita. So, ang nangyayari, minsan nagtitipid po tayo sa ating mga quality, sa ating ingredients, kasi gusto mo kumita na malaki. Di ba? Nagigets nyo? So, hindi katulad po ni KingLuckss. Ang iniisip po niya, pag ako'y kumikita, ibabahagi ko ang aking kinikita, ibabalik ko ulit sa tao yung mga biyaya. Alam mo, ito yung na-realize ko talaga. Eh. Totoong totoo to. The reason why kung bakit tayo pinagpapala ni Lord para maging pagpapala sa kapwa. Kaya grabe po talagang ginagawa ni KingLuckss. At number three, ito yung na-realize ko. Pag wala tayong compassion at empathy sa ibang tao, hindi tatagal ang iyong negosyo. Bakit po? Eh kasi panay kabig ang ginagawa mo. Diba? Panay iniisip mo lang paano ko kikita, pero hindi ka nagbibigay pabalik sa iba. Hindi katulad ni KingLuckss po, dumarami ang kanyang subscriber dahil sa kanyang pagtulong sa kapwa. Kaya nga napakaganda po no, na gamitin po natin tong napakagandang hangarin sa pagtulong sa kapwa na tutulungan mo yung sarili mo. Ano ba talaga ang pundasyon nito? Kasi number one, alam mo, ako naniniwala ako, ang pagiging mahabagin at maawain sa ibang tao ay nagpapakita na ikaw ay may magandang puso at hangarin. That's number one. At pag nakita ng tao na may maganda kang puso at hangarin, mas maraming pong tao ang susuporta at magtitiwala po sa inyo. Do you agree? Type agree sa comment section. Likewise with KingLuckss, yan ang nakita ng tao. Number two, ang kagandahan din, pag meron ka ring ika nga, maawain ka sa ibang tao, di ba, Nagkakaroon ka ng excitement sa buhay. Nagkakaroon ka ng tinatawag na meaning sa buhay. Ang sarap pala ng feeling na makatulong. Do you agree? Kaya nga, kung ang sarap ng feeling na makatulong, bakit hindi natin araw-arawin? Katulad ko, kung bakit ko ginagawa tong video na ito, kasi ang sarap ng feeling pagka nakaka-receive tayo ng mga comment, Chinkee, natulungan mo ako, nabuksan ang isipan ko, nagbago yung mindset ko. Wow, hindi kayang bayaran yun. Ang kagandahan din yan pag ikaw ay naging maawain at syempre gusto mong tumulong sa ibang tao. Pag nakikita mo nakakatulong ka sa iba, lumalago ang ibang tao, ikaw rin, lumalago ka rin. Nagkakaroon ka ng kahulugan sa buhay. Diba? Grabe. I'm sure si KingLuckss, pag nababasa niya yung mga comment ng mga tao, uy, KingLuckss, ang bait-bait mo naman, buti tinulungan mo si tatay. Iba talaga ang feeling. So right now, ikaw na nakikinig at nanonood, gusto mo bang gamitin itong pagtulong mo sa kapwa para ikaw ay guminhawa? Ito lang kailangan mong tatlong i-master na matutunan natin kay KingLuckss. Ito yung diskarte niya. Una is what we call as active listening. Kung gusto mo, eh talagang ilapat mo ang iyong mga tenga sa lupa. Matuto po tayong makinig. Kasi minsan, hindi po tayo naging successful dahil ayaw natin makinig. Eh, ang feeling natin magagaling tayo. Hindi katulad ni KingLuckss. Alam mo ba, si KingLuckss, nagbabasa yan ng comment. Minsan, nagla-live pa yan. Tapos, nagki-Q and A pa sila. Talagang iniintindi niya kung ano ang gusto ng kanyang mga follower. Ganun din po. Kaya po, ako nakikiusap po sa inyo. Kaiponaryo po natin kung meron kang gustong sangguni sa akin, i-type nyo na lang sa comment section. Ako rin po ay gusto kong makinig po sa inyo. Bakit? Dito na papasok yung mauunawaan. We will understand. The more you understand the needs, the more you understand the pain points, the more you understand the problem of your target market, the easier for you to help them. Agree? Si KingLuckss, alam niya talaga yung pulso ng masa eh. Paano siya gagawa ng video? Alam niya kung paano panunuorin ng tao. Ayan, galing siya eh. And then kung makikita mo yung videos niya, talaga very relevant and impactful. And likewise, on my end, ako gusto ko talagang maunawaan. Pag naunawaan ko kasi kung anong pulso, kung naunawaan ko kung anong pinagdadaanan nyo, mas makakatulong po ako sa inyo. Kaya ang isulat nyo po ngayon sa comment section kung ano ang kailangan nyong tulong galing po sa akin in order for me to help you to become financially successful. And then number three, hindi lang po tayo nakinig, hindi lang natin naunawaan. Ang pangatlo, kailangan may gawa. Hindi lang panay gawa, walang gawa. Kailangan meron tayong tinatawag na compassionate action. Diba? Dapat meron kang gawin. Pakita mo, katulad nga ni KingLuckss. Ang ginagawa po niya, diba? Nakikinig siya, pagkatapos gumagawa siya ulit ng panibago. He's making a positive difference in his community. And likewise with me. Kaya ang mga ka-friendship, itinayo po natin itong channel na ito. Number two, bumuo na po ako ng grupo na tinatawag na T Y L Community. Ano tong T Y L Community na ito? Ito po yung ating monthly coaching group. We group ourselves together every month for the next twelve months. Kung may group coaching session, kung sino sa inyo may mga katanungan, paano ko kayo matutulungan sa inyong personal financial growth, we have a T Y L community already. Later, kung gusto nyo pang malaman kung anong T Y L, I'll explain later. Pero let me finish this. Alam nyo, pag naintindihan nyo ang empathy, pagtulong sa kapwa, ay isang napaka-powerful tool para ikaw ay magtagumpay sa negosyo. Bakit po? Again, huwag mong isipin kung anong ibebenta mo, paano pagkakitaan ng ibang tao. Isipin mo kung paano ka makatulong sa problema. Magbigay ka ng solusyon sa tao, magkakapera ka. Just like the late Zig Ziglar, my mentor said, help enough other people to get what they want, Chinkee, and you will also get what you want in life. Tulungan mo mga ibang tao na makamit kung ano man ang gusto nila. Makakamit mo rin kung ano ang gusto mo sa buhay. Ay grabe. Kaya nga para sa mga tao nagsinasabi na, alam mo, gusto ko talagang magkaroon ng financial freedom. Gusto ko magkaroon ng peace of mind. Alam niyo na ba yung T Y L community? Again, uulitin ko, twelve months kami magkakasama. Nagkakaroon kami ng group coaching session. Every month nakikita po kami. Meron kaming mga tinuturong mga pamamaraan paano kumita, humawak ng pera, magpalago ng pera, at protektahan ng pera. So if you are interested to be part of the T Y L community, and F Y I, this is a private group, hindi to public group. Just type T Y L sa comment section and I will send you more info kung ano po tungkol doon. Tatandaan, kung wala po tayong puso na tumulong sa kapwa, empatiya, yung ating buhay, walang saysay, ang ating negosyo ay hindi lalago at mahirapan kang magtagumpay. Kaya para sa mga taong malaki ang puso at gusto nyong tumulong, malaki ang pagkakataon nyo katulad ni KingLuckss na magtagumpay. Sana naka-inspire tong episode na ito at nakatulong. Hats off to you, KingLuckss. Paki-shoutout lang si KingLuckss kung kayo ay follower ni KingLuckss. Pakitag na lang to sa video na ito. Hinahangaan ko siya at ini-invite ko rin siya sa aking programa sa Chink Positive tuwing linggo sa M T V five o sa one P H para maging panauhin ko. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.